Ohayo mga kachanok, nagkayayaan nga pala kami ng mga katrabaho ko at ng boss namin na magpunta ng dagat. Last day na kasi namin dito sa Mihara at lilipat na kami sa permanenteng bahay namin. Plano nga namin na mag-picnic at saka magluto doon. Kaya ito, hinahanda ko na yung mga dadalhin namin na pagkain at saka mga pangsahog doon sa lulutuin namin. Kasama nga pala namin yung pamilya ni boss na magpunta ng dagat. Kaya habang hinihintay namin na dumating sila, kasi nga sasakyan nila yung gagamitin namin papuntang dagat. Heto, nagkwentuhan lang muna kami. At ako, ito, hinahanda yung mga iba pang gagamitin namin sa pagluluto. Sa ngayon nga, ako nga ang nakatoka na magluto doon at plano ko na subukang maglechon belly. Ito nga oh, ito yung ilelechon namin. Oh, excited na ako. Ilang sandali nga lang dumating na si boss, kaya inilabas ko na yung mga gagamitin namin at lulutuin. Pati na din yung gamit ko kasi ilang sandali lang, alis na din kami. Ito na nga, sasakay na nga kami sa van. Alam niyo ba, kasama namin si Aquaman. Dala niya yung sibat niya. Joke lang. Medyo malayo nga yung dagat dito, kaya biyahe muna tayo. Ito na nga, nakarating na kami sa dagat.
Maaliwalas ang panahon ngayon. Mainit pero hindi naman masakit sa balat. Maganda din ang kulay ng tubig. Nag-umpisa na nga silang iset up yung tent namin para naman may protection kami sa init ng araw. Ito si boss, inaayos niya yung ihawan namin na gagamitin namin sa paglilitsyon ng belly. Pagkatapos nga na i-set up yung tent namin, inumpisahan ko na nga din yung ileletsyon namin na pork belly. Una, hiniwaan ko muna yung loob. Tapos pinatuyo ko para mas lalong kumapit yung pampalasa. Naghiwa nga lang pala ako ng bawang, sibuyas at tanglad. Nilagyan ko na din muna ng asin at paminta. Tapos siningit ko lang sa mga hiwa yung mga bawang at sibuyas at sinunod ko naman yung tanglad. Nailagay ko na nga lahat ng pampalasa kaya pwede na natin siyang tahiin at saka isarado. Matapos makapagpabaga, sinalang na nga namin yung belly. Tas mga ilang sandali lang, ilang ikot lang, naluto na din naman. Ayan, sarap nga. Perfect ang pagkakaluto. Yung iba naman namin kasamahan, inumpisa na nilang linisin yung isdang nahuli namin. Sa supermarket nga lang. Binili na nga lang namin yung isda kasi baka matagalan kami kung manghuhuli pa kami. Iihawin nga lang din namin yan. Tamang-tamang partner sa malamig na malamig na beer. Nagpaabot na nga pala kami ng dilim dito sa dagat kasi gusto namin mag-bonfire habang nagiinom at nagkukwentuhan. Paminsan-minsan, masarap nga din yung ganito. Nakaka-relax at makakalimot ka sa mga isipin mo. Hindi nga pala kami dito matutulog. Uuwi din kami. Kasi nga bukas, lilipat na kami ng bahay. Ihahatid pa rin kami ni boss doon sa bago naming lilipatan. Ito na nga, pauwi na kami. Kaso, nagkayaan naman magpunta sa onsen. Yun yung public hot spring dito sa Japan. Bawal lang nga pala mag-video sa loob pero ipapakita ko sa inyo dito sa entrance. Kailangan mo muna pumila para makakuha kayo ng slot at ng locker. Hintay lang nga namin sila boss kasi sila yung magbabayad at nilibre lang kami. Kaya hanggang dito na lang. Paalam!